Eto na, umiinit pa, galing sa oven. Miami Heat versus New York Knicks. Ang ating pahinga muna, magpalakas para sa next season. Aray ko, sakit ang ginawa mo. Dumadako na tayo sa ating pagmamarites. Eto na, ladies and gentle dog. Eto na, ito na, pula sa Miami Heat. Miami Heat sumasalaksak, pasa kay Where. Where are you now? Pasok ang kanyang binitawan na short distance relationship. Eto na, New York Knicks ang bola. At ito na, Towns, Towns, bumitaw ng long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na po si Towns Carbon. Eto na, still ang bola nasa New York Knicks pa rin. At ito na, pasa na naman, dumidiskarte sa ere. At ito na, ito na, pasa na naman kay Towns Carbon, bumitaw ng long distance relationship, pasok na naman ang kanyang binitawan galing po sa uminit na oven. At ito na, sumagot na naman ang Miami Heat. Miami Heat, bumitaw ng long distance relationship, pasok na naman ang kanyang binitawan. Ito na, Miami Heat, nagmamadali. At ito na, dumidiskarte sa ere. Ito na, where are you now? Bumitaw ng long distance relationship, pasok na naman ang kanyang binitawan. Speaking of long distance relationship, naglalaro pala ang ating idol si Kabayan Jordan Clarkson sa New York Knicks. Hahanapin natin ang kanyang highlights dahil si Jordan Clarkson ay idol ng mga marites katulad ni Luka, ang ating maluluka. Eto na, ito na, si Kabayan tumatakbo na, tumatakbo na, hindi pa rin nakahawak ng bola. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Ito na, New York Knicks. At ito na, sumasalaksak, pasa kay Kabayan J C J C, bumitaw ng long distance relationship, pasok na naman ang binitawan ni Idol Kabayan Jordan Clarkson. Aray ko, humahalimaw na ang ating pambato galing sa Pilipinas. Eto na, dumadako na tayo sa second quarter dahil ako ay maglalaba pa. Ito na, Fontecchio, bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan galing sa ating Miami Heat. Eto na, Triple J, pasa kay Norman Powell. Norman Powell, bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na po si Powell. Mitchell, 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 sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak. Eto na, Wiggins, sumasalaksak at ito na, hindi napasok ang kanyang salaksak. Na follow, na follow dunk ni Where Are You Now? Kaya nga, mag-follow na kayo sa akin. Entering the third quarter, lamang na ang New York Knicks. Eto na, ito na. Miami Heat, bumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan. Score seventy-five eighty-one para kumaray na ang Miami Heat dahil lamang na ang ating New York Knicks. Eto na, Fontecchio, bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan.
Ito na, ito na, si Kabayan, si Kabayan, nasa likod ni Jaime Jaquez, Jaime Jaquez, good for two, bang bang. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Fourth quarter na pala. Ito na mga idol, New York Knicks, may hawak ng bola. Ito na, dumidiskarte si Steal ni Jaime Jaquez, Jaime Jaquez, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak. At ito na, steal, Miami, dakdak, puwit sa mga chismosa. Mga idol, at sa wakas, umaaray na ang Miami Heat dahil natalo sila sa kupunan ni Kabayan, ang New York Knicks. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Papahinga muna, magpalakas para sa next season.